Real talk po tayo ngayon ha. Paano malalaman kung malapit ng pumanaw o mamatay ang isang tao? Pasensya na sa topic ko pero very important. Una-una, sabihin ko lang, hindi to one hundred percent. Pero oras na makita nyo itong siyam na senyales, ibig sabihin, baka in a few years or in a few months, pwedeng pumanaw yung tao. Hindi to katulad ng unang ginawa kong video, yung one week to go, yung hinihingal, namumutla na, hindi po to. Ito yung a few years bago mangyari, a few months, may sign na tagilid na yung buhay. So, napakahalaga to sa pamilya kasi kailangan ayusin nila yung mga gamit, kung may lupa man, may ari-arian man. Kasi oras na pumanaw isang tao nang hindi ready, ang laking sakit ng ulo, away at gastos sa pamilya. Okay, pasensya na, siyam to, pero hindi to one hundred percent ha, hindi to one hundred percent, posible pa rin mababuhay. Pero pag merong itong nine, medyo tagilid. Number one, bedridden na yung pasyente at ayaw nang kumain. Yan, kahit anong sakit, na stroke, bedridden na, hina-hina kumain, ayaw na umupo, lagi na nakahiga. Ibig sabihin, pabagsak na ng pabagsak yung katawan ng tao every month, every year, pahina ng pahina. Kasi pag tuloy-tuloy yon, walang pupuntahan, papanaw yung tao. Maybe in a few years. Number two, kaya pasensya na, hindi to one hundred percent ha. Number two, chronic dialysis. Oo, masakit man sabihin, pero basta nagda-dialysis yung tuloy-tuloy, napakahirap. Oo, lalo na kung may edad na pahina na pahina, pwede mag-infection, pwede mag-pulmonya, pwede mag-heart failure. Ang pwede lang sa chronic dialysis, magki-kidney transplant ka eh. Pag nag-kidney transplant, may laban ulit. Pero kung walang pera pang kidney transplant, laging dialysis, laging delikado ang buhay. Kasi nga, high risk sila magkasakit. Number three, laging na-I C U. Laging in and out sa ospital. Alam mo na, na-I C U na eh. Tapos balik-balik sa ospital. Ibig sabihin, masakitin siya. Konting pulmonya, konting ubo, na ospital na, ibig sabihin, medyo mahina yung katawan niya eh. Bakit ganon? So, ingat na tayo sa buhay niya. Number four, may cancer na late stage, stage three, stage four. Alam ko may gumagaling pa, may nagiging cancer-free, pero pag stage three, stage four na, medyo kahit papano, mahirap na eh. Yung cancer na bumalik, yung may cancer dati, tapos nag-recur siya, mag-iingat din tayo.
Number five, yung naka-oxygen na lagi. Kung hindi na matanggal sa oxygen, pag tinatanggal yung oxygen, bumabagsak yung pulse oximeter, yung saturation, kailangan lagi na naka-oxygen. Sino to? C O P D, emphysema, naninigarilyo, may sira na yung baga. So pag lagi ng tali sa oxygen, mahirap po yun, di ba? Medyo delikado ang buhay. Hindi ko sinasabi na hindi na mabubuhay. Pwede pa siya mabuhay five years, ten years, kung maingat, kung todo bantay ng nurse. Number six, nag-suicide attempt. So yan talaga, ang hirap talaga sa depression and suicide. Oras na nagawa na niya minsan, malaki yung risk na uulitin niya. Ang hirap mabantayan. Ha? Ito sa experience ko talaga. Lalo na kung overdose o may droga pa. So talagang todo bantay sa ganitong pasyente. Number seven, criminal behavior. Gumawa ng krimen, nakulong, lumabas, nakulong ulit. Kasi minsan, pag yung utak ng tao gusto na gumawa ng pagnanakaw o ano, paulit-ulit. Kaya laging risky. Marami siyang kaaway, mamaya masaksak na lang siya. Diba? So pag ganito na yung buhay niya, medyo tagilid na. Number eight, signs na baka malapit na pumanaw. Number eight is elderly. Pag umabot na ng eighties, nineties years old, eh kahit gaano kalakas, alam ko malakas tayo. May eighty na malakas, may ninety man na malakas. Pero syempre, alam naman natin, wala naman nabubuhay forever, di ba? So pagdating ng one hundred, nahirap na niyan. So pwede na sila matumba, pwede na sila ma-accident. So todo bantay na yung ganito. Huwag mo isipin, ah, malakas pa si nanay, si lolo, si lola, hayaan natin, mag-abroad tayo, iwan natin. Ah, hindi po, eighties, nineties, todo ingat na yan. Mabilisan na yun eh. Ang usually nangyari, bagsak eh. Bagsak mo na, hip fracture mo na, o na high blood, na stroke mo na, from the stroke, from the hip fracture, tuloy-tuloy na yon. Pulmonya na, hindi nagagaling, in and out sa hospital hanggang magkakakomplikasyon. Number nine, last is yung may mental illness. Yung may schizophrenia, mental illness na hindi maalagaan ng sarili, o minsan yung mga may bipolar disorder, minsan mahirap din eh, lalo na yung manic depressive. Ang hirap din makontrol yung buhay nila. Laging nagkakaroon ng complication. So ito po ang aking nine warning signs na baka in a few years na medyo kailangan pag-iingat sa buhay. So maganda malaman to ng pamilya at lagi ko nga binabantayan sa sarili ko. Sana hindi tayo umabot sa stage na Sirang-sira na yung baga, sirang-sira na yung puso, napahina na napahina. Mapapansin nyo naman yan eh, every year yung pahina ng pahina, hindi na nag-up. So kailangan natin talaga mentally very positive, mentally very strong na gusto mo pa mabuhay, nalalaban ka. Kahit meron ka nitong nine, kung talagang malakas ang fighting spirit mo, kakayanin. Pero kung pag nakita natin every year pahina na pahina, hindi na po maganda yon. Sana po nakatulong tong video ko. Pasensya na, real talk to para makatulong sa pamilya, lahat ng mga anak makadecide sa future din ng buong pamilya. God bless.